Ugay kamay oh, lami akong massage dire oh, libre oh. Ang power kay ilang mga baligya.
Oo.
Areho.
Mga isto
Grabe, nang gawas gud ako ang singot. Ah,
Tulo na po kasima sa Jinsan ako nang gipasakay sa barko, nakalarga na trabaho na sila. Nigasto na sila, sir, og tagsuba 100,000, sir, sa Ricardo sa lawas. Pero sa dihang ako nagawid og hilot, kanila akong gina-massage. Solo sa kabulan, sir. Nakatrabaho na sila, nakalarga na, nakasakay na sa barko. Tulo ka seaman. Oh. Nai 50, sir, 100.
Kahilot ang kulo. Sinsay
Pero nagya po kayo regalo ano, 100.
Ha?
Eh, kini diya sir, 50.
Alay, bugnaw kaayo.
Oh, 50 ang gamay.
Na.
Oh. Tawa. Tanawang kuan ni Siro, nag-ursal sa buson. Kuan man siya. Parang singot ba nga bugnaw ito? Di ka man na sa sulod, panuhot na sa sulod.
Able, able.
Eh, hili man ikon siguro si sir.
Sakto yun eh.
Oh.
Alay. Kuyawa ning nga plaza uy.
So, more sa sir. Kana lang.
Ari kol, pae kol, pae daan kol.
Oo. Ang atong lana, imong sindihan, dili ni siya masiga, sir, ano?
Unsa na Sige daw.
Oh, dili na siya masiga. Oh. Ang siga sir kini ah. Kini niya salong, sir. Oh. Kani siya, sir, tagok siya sa kahoy nga salong. Gilipay lang siya murag kanang tubo ba gripay na puti na pula oh. Mo na siya siga.
Unsa man na siya pod?
Mo na siya gitawag og salong. Tagok sa kahoy salong.
Ah,
Oo. Tanawa, siga siya, sir. Oh.
Kihawa no.
Pagtunaw na, sir, mahimo na siyang daw amoy nagsudusin magsodification dix.
Ay, grabe siya. La, salamat kay kula.
Mahimo na siyang itsikasin, sir. Pagtunaw niya, no?
Tagpahilot.
Tanang mga duga niya, epektibo na kayo sa tambal kung doon ka ba mga problema sa lawas.
Singot.
Yep.
Gawas pati ato singot sa tiil. Uli, uli ta. Kol, ato sa kuha.
Sige, sir.
Salamat kayo.